Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 20 ng El Filibusterismo ni Jose Rizal, may pamagat na Ang Pista, ipinakita ni Rizal ang isang makulay at maligayang kapistahan sa bayan ng San Diego. Sa mga pangunahing pangyayari ng kabanata na ito, inilarawan ang mga sumusunod. Isa, pagdiriwang ng kapistahan. Ang kabanata ay nag-umpisa sa pagdiriwang ng maligayang kapistahan sa bayan ng San Diego. Ipinakita dito ang mga tao na nagbibihis at naglalakad-lakad sa kalsada, may mga kalakip na bandang nagtutugtog ng musika. Dalawa, pag-aalsa ni Basilio. Sa kabanatang ito, si Basilio ay sumali sa mga tanyag na deboto sa pag-aalsa. Siya ay nagkaroon ng pagkakataon na makilala ang iba't ibang uri ng mga tao sa bayan, kabilang ang mga prayle at mga mayayaman. Tatlo, pag-aalsa ng mga Katipunero. Sa pista, nagkaroon ng pagkakataon ang mga Katipunero na magtago at mag-usap hinggil sa kanilang mga layunin. Binanggit nila ang pangalan ni Simoun, na isa ring leader sa kanilang grupo. Apat, si Don Custodio. Isa rin sa mga pangunahing karakter sa kabanata na ito ay si Don Custodio. Siya ay nagpapakitang gilas sa pag-English at nagyabang sa mga tao, ngunit hindi niya nauunawaan ang mga itinatagong layunin ng mga Katipunero. Si Don Custodio ay nagpahayag ng kanyang saloobin na magkaroon ng isang pagsasanay ng mga kabataan sa Espanyol. Sa kabuuan, ang Kabanata 20 ng El Filibusterismo ay nagpapakita ng masalimuot na ugnayan ng mga tao sa bayan ng San Diego at ang mga lihim na layunin ng mga Katipunero. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga mambabasa na makilala ang mga pangunahing karakter sa nobela at maunawaan ang kalakaran ng lipunan sa panahong iyon.